Hello, what's up mga amigo? So ngayon maglaro tayo. <laughs> Paglaruan natin yung ano, yung unit natin na sixteen MOSFET P D C I G B T. Ito mga amigo ay ano, walang halong asin. Fresh water lang yan. So ito, sobrang alat nito. So may ano tayo, battery indicator thirteen point three. So <clears throat> paandarin natin naka-high. Yan. Walang pagbabago sa battery natin. Dito yan ang output. Volume natin. Yan o. May kunting kulo. Kunting kulo lang. Yan. Compare natin kung saan yung mabigat na load. So sa ganyan, ibig sabihin naka full volume, magaan lang yan. Yan o. Kumulo konti. Yan. Saan yung ammeter natin? <clears throat> Yan o. Konti lang. <laughs> No, kumulo. So dito natin, lipat natin dito. Tapos <clears throat> baba natin. Diyan natin i-set. Tapos ito, dito natin ilagay. Yan. Tsaka dyan. Paandarin natin. Yan. Mandar na. Mahina lang yung andar niya.
Mahina yung tunog pag sobrang bigat na. Tingnan yung indicator ng battery. Eh, hindi naka hindi nakalublob. Yan. Bumaba. Pero yung kulo, mm, malakas kumulo. So full volume natin. Hmm. Yan o. Hmm. Malakas kumulo. Down. Wala. Malayo sa init. Yan o. Naka full volume yan.
Battery natin. Sarap paglaruan. Ano lang, pag mabigat na yung load, humihina yung tunog, pero yung kuryente same lang, walang pagbabago. Ang init ng talsik. Ah, kanina pa yung nakaandar ah. Ito yung switch oh. <laughs> Grabe. Usok-usok na. Now, wala talaga. Hindi talaga umiinit. Ito. Wala. Yung caps natin. Wala. Yan o. Bumula. Pag sa tubig tabang, okay lang. So, eleven point nine volts. So, lipat natin to dito. Ayan. Tapos, paandarin natin. Ayan. Yan o, yung tunog.
Malakas yung tunog pero hindi bumula. Konti lang. Wala. Lipat natin sa taas. Yan o. Reaksyon ng tubig, konti lang yung bula. Uy. Yan o. Wala. Walang reaction. Yung battery natin, oh, tumaas. Hmm. Nag-spark. <laughs> Nagdikit. Balik na. Balis na to. Balis, balis, balis. Yan. Hmm. Ibig sabihin, mabigat ang load dito. Hmm. Yan o, hinawakan ko lang oh. Hmm. Ang lakas ng kulo. Sarap paglaruan. <laughs> Ito, maalat na to. Sobrang alat nito eh. Tumalsik-talsik na dito yung ano. Ah, wala, wala. Wala talaga. Walang kainit-init. Okay, goods na goods. Musok yung tubig oh. Mainit na to eh. Yan oh, ang init ng tubig oh. Okay, goods na to.